Ecclesiastes twelve verse one. Remember now thy Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. Habang tayo ay bata pa, alalahanin natin na tayo ay nilikha ng Diyos upang siya ay ating sambahin. Kaya't habang tayo ay nabubuhay, ilaan natin ang ating buhay sa pananampalataya kay Kristo. Si Kristo ay namatay sa krus upang bayaran ang ating mga kasalanan. Tayo dapat ang ipako sa krus dahil tayo ay makasalanan. Ngunit inako ni Kristo dahil mahal niya tayo. Si Kristo lang ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Si Kristo ay namatay upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanggapin mo si Kristo bilang iyong Diyos at tagapagligtas. Si Kristo lang ang daan patungo sa buhay na walang hanggan.